Balik na nga sa dati ang team ng L A Lakers, pinahirapan ng Pacers team. Luka at Reaves take over mode ang pinatikim sa depensa pero hindi naman nagpahuli sina Tyrese dito at ang Pacers team, inangasan pa nila si Luka during the game at akala nga ng Indiana ay napigilan na nila si LeBron, kaso biglang take over mode in the fourth quarter, sinamahan pa ni Luka Doncic. Another East and West matchup ngayong araw, on fire na Indiana Pacers na may five game winning streak, abay lalabanan nga ang malamig na Lakers na may three game losing streak naman. Start na tayo mga idol, first quarter. Jaxson Hayes nakatatlong dunk na agad dito na galing nga yan kana Luka at LeBron James para sa Lakers offense. Pero ang Pacers dito mga idol, kinikitil nga ang Lakers defense dahil sa kanilang mabilis na pacing sa laban. Easy points ang kanilang nakukuha, lamang agad sila by four points. Timeout agad dyan itong si Coach Redick. And after the timeout, abay dito na nga gumawa ang mga stars from both teams, and particularly itong si Luka pati na rin si Haliburton, kung saan silang nagbuhat sa opensa ng kanilang team for a couple of minutes at ang gaganda nga ng kanilang mga ginawa dito. Pero sa last minutes natin, ang bench nga ng Pacers at itong si T J McConnell ang nanguna at tinont nga ng maaga itong si Luka matapos ng kanyang three-pointer. May five-point lead nga ang Pacers after the first, thirty-three to twenty-eight. Second quarter natin, sumikip ng Lakers defense dito sa panguna ni D F S at ni Vando. Nahirapan ang opensa ng Pacers at nakuha na ng Lakers ang kalamangan. Quick timeout ang home team. Kaso hindi umepekto ang timeout dahil nasa rhythm na nga ang Lakers offense dito. Naging six points na ang kanilang kalamangan. Nice defense pa ang ginawa dito ni LeBron James. At ito nga si Austin Reaves, abay naalala ata ang forty-five point game niya against sa Pacers over a month ago at parang gustong ulitin kung saan grabing takeover mode ang kanyang ginawa dito sa buong second quarter. Unstoppable nga siya kahit sinong defender ang ibigay sa kanya netong Pacers at grabing fifteen points ang kanyang ginawa dito in just seven minutes. Double digit lead ng L A Lakers dito, timeout ang Pacers. At talagang parang balik na nga ang dating Lakers defense dito kung saan pinahirapan nga talaga nila ang elite offense na itong Indiana. Tapos sa last minute, si Luka Doncic naman ang nag-take over sa Lakers offense at kaya naman nanatiling may double digit lead ang mga dayo dito after two quarters, sixty-eight to fifty-five. At dito nga sa ating third quarter, abay si Jaxson Hayes na naman ang nanguna at nang poster dunk pa nga dito kay Myles Turner and one play, hype nga siya dyan. Pero ito nga si Turner ay bumawi nga ng kanyang back-to-back three-pointers dito para idikit muli ang kanyang team dito nga sa Lakers na lumalayo na naman. At matapos nga ng another three-pointer niya pa, timeout na itong si Coach Redick, seven-point game. At ang Pacers naman ngayon ang sumikip ang depensa kung saan pinahirapan na nga nila ang Lakers offense dito. Sinabayan pa yan ng kanilang great offense, nga naman tuluyan na silang nakadikit. Naging two-point game tayo, eighty-eight to eighty-six, timeout again si Coach Redick.
At sa final minutes nga natin ay ito ng Pacers ang nagkontrol ng labang ito kung saan hindi na hinayaan ng L A Lakers na makalayo pa kahit may onting run sila sa dulo. Pero down pa rin sila sa laban ninety-five to ninety-two after three quarters. At pagpasok ng ating fourth quarter after ng bad three quarters ni LeBron kung saan one for seven lang siya, abay bigla na lang take over mode at quick four points ang ginawa. Smelling trouble na ang Pacers coach kaya timeout agad siya. After the timeout, abay nagtuloy nga ang takeover ni LeBron kung saan balik na nga sa double digit ang kanilang lamang, pero ang bawi ng Pacers abay team effort at magandang depensa kung saan once again nababa nga na naman nila sa two-point game ang labang ito at hype nga sila dyan mga idol during the timeout na itong L A Lakers. And actually dito ay nabawi pa nga ng Pacers ang kalamangan after ng three-pointer ni Myles Turner, pero dyan na biglang nag-take over ito nga si Luka Doncic kung saan he is talking trash na nga rin dito, binalik ang kalamangan dito sa L A Lakers, napa-timeout dito ang Indiana. At sa final minutes nga natin, abay naging matinding clutch basket versus clutch basket tayo from two teams. Nabawi pa nga ng Indiana ang kalamangan dito. Pero at the end, to the rescue si LeBron James, game winning tip shot, panalo ang L A Lakers.